Arestado ang isa pang suspect sa pagdukot sa isang Chinese national sa Pasay kamakailan. Nagbabalik si Bien Manalo.
Arestado na ng mga operatiba ng Pasay City Police Station ang isa pang suspect na sangkot sa pagdukot sa Chinese businesswoman sa isang hotel sa Pasay City kamakailan. Kinilala ang lalaki na si alias Wong, 32 taong gulang, na napag-alamang dati na ring nasangkot sa iba pang krimen. Ayon sa mga pulis, natukoy nila ang pagkakakilanlan ni alias Wong dahil na rin sa timbre ng Malaysian national na nauna nang naaresto. At sa ilang linggong isinagawang surveillance ng mga otoridad, ay namataan nila ang sasakyan ng suspect sa isang gasolinahan sa Macapagal Boulevard sa Pasay.
So we tried na pinara, but he speed up, nagkaroon ng habulan. And then hanggang sa naabutan namin ng around 500 meters, binangga even your mobile natin, mobile car, marked vehicle.
Dahil sa salpukan, nayupi ang pinto ng police mobile. At nang inspeksyonin ang sasakyan ng suspek, tumambad sa mga pulis ang ilang pakete ng hinihinalang shabu at ecstasy, sex toys at mga drug paraphernalia. Samantala, patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang isa pang suspek.
Doon sa initial na interview natin is may tinuturo siya. So again, we'll be continuing the operation. Meron pa kaming follow-up. We believe that this is a group. So a number of Chinese people with cohort siguro na Filipino helping each other na nagka-conduct ng ito yung kidnapping.
Nasa kustodiya na ng Pasay City Police Station ang suspek na nahaharap sa patong-patong na kaso, kabilang na ang kasong assault upon an agent of a person in authority. Bien Manalo para sa Bayan.